Hey tropa, Scooter Kid na naman. Tara, mag-custom paint tayo ng air filter cover. Ilagay natin si Luffy. Water slide decals ulit ang gagamitin natin. Gagamit din tayo ng airbrush. At syempre, Samurai Paint ang gagamitin natin na pintura. Samurai Paint lang sa kalam, tropa. Tara tropa, samahan nyo ulit ako para makakuha kayo ng idea na magaya nyo at magamit nyo sa mga D I Y projects nyo. Game! Ito yung air filter natin ng N MAX version one. Tapos ko nang applyan niya ng two K oh four epoxy surfacer. Rekta surfacer ako mga tropa dahil repainted na to, no? Pero kung ang pipinturahan nyo, wala pang pintura, stock na stock pa lang, dapat gumamit muna kayo ng K P P plastic primer. Hindi ko na pinakita dahil basic na yan sa inyo. Ngayon, magbubuga muna ako ng base white mga tropa. Dahil ang isusunod ko dito sa white, bubugahan ko to ng Tosca Green. So kailangan yung Tosca Green pumatong sa white para lumabas yung magandang kulay niya. After matuyo ng white, Tosca Green naman ang ibubuga natin. Ang code ng Tosca Green, twenty-six three two two. At pinatuyo natin mabuti itong Tosca Green natin. At ngayon, prepare na natin yung water slide decals natin. Meron akong mga water slide decals dito. Si Luffy. So ito yung gagamitin natin, ano. Itong water slide decals na to mga tropa, white to, tapos plain lang. Ako na lang ang nagpiprint sa inkjet printer, tapos ang tinta, pigment ink. Ang gagawin natin dito, i-tape natin yung mga corners nito at saka natin i-sprayan ng clear. Ang gamit natin, clear one one two eight. Tapos i-cut natin yung mga gilid nito mga tropa para mas madali nating magagamit. Ilagay na natin itong W S D natin, babad sa tubig, basain din yung paglalagyan, tapos i-check natin kung umi-slide na. Pag umi-slide na, pwede nang gamitin yan mga tropa. So yung backing paper ang i-slide natin yung nasa ilalim. So kailangan basa talaga yung paglalagyan na sa ganon, katulad nito, medyo sumasablay yung posisyon, na iaangat pa, ibig sabihin na iaayos pa yung image. Tapos yung backing paper, pwedeng gawing squeegee yan mga tropa para may squeeze natin yung mga natirang tubig at saka yung mga bubbles. Kapag ka lapat na lapat na at wala ng bubbles mga tropa, pwede na natin punasan yan ng malinis na basahan. Tapos ikakat naman natin ngayon yung mga excess na water slide decals natin. At dito, no, gamit natin naked na blade cutter. Walang handle yung ginagamit ko mga tropa. Okay, buo na si Luffy. So gagawin natin dito mga tropa, no, patutuyuin lang natin ito ng husto. Tapos lalagyan na natin ng ibang design. Tara, mag-airbrush na tayo mga tropa. So itong airbrush natin, ano, Badger two hundred yung gamit natin. Yung pintura nito mga tropa, Samurai Paint din yan. Isinasalin lang natin sa canister ng airbrush para magamit natin. So ang gamit natin, Black thirty one oh nine yung isinalin ko, no. At dito gagamit din ako ng placemat. Placemat to mga tropa, no, yung ginagamit natin. Kinat ko lang yan para mas madaling gamitin, para mas maliit siya, no, mas madaling hawakan.
So ayan, ganyan lang kasimple. Pwede ka rin gumamit ng kahit na anong bagay na may mga butas-butas. Kahit nga yung tangkay na halaman na ginamit natin noon, pwede rin dyan. So nasa iyo na yan. Custom painting naman, walang limit yan mga tropa. Imahinasyon mo lang yung limit. I-darken din natin yung mga outline ni Luffy. Lagyan natin to ng mga kaunting black. Hahapyawan natin to ng black, yung outline niya para lumutang ng husto si Luffy, no? So ayan, minekos-mekos lang mga tropa. Alright, tapos na to. Pwede na tayong mag-top coat. Gamit natin K one K na clear. Ibubuga natin dito tatlong coats mga tropa at patutuyuin natin ng husto. Pagkatapos natin mag-apply ng tatlong coats ng clear, pinatuyo natin maghapon yan mga tropa. Tapos nag-wet sanding tayo, number eight hundred ang ginamit natin na liha. So ayan no, wala nang kintab dahil nga niliha natin yan. Ngayon, magbubuga na ulit tayo ng K one K na clear. Ito na yung pinaka-final coat niya mga tropa. Alright mga tropa, tapos na ulit itong ating munting project. So ayan ano, nakapag-custom paint na tayo gamit ang water slide decals. At syempre, gumamit din tayo ng airbrush. So tignan mo naman mga tropa, simple pero ang lupit, di ba? At yung kintab niya, ang ganda. Mabangis talaga Samurai Paint. So ayan mga tropa, no? Sana nakakuha na naman kayo ng kaunting idea. Sana nakapulot ulit kayo ng kaunting kaalaman kung paano gumamit ng water slide decals. At muli, papaalala ko mga tropa, no, yung ginamit natin ng water slide decals dito, kulay white. Kaya ang ibinuga natin sa kanya, clear. Pero kung ang gagamitin mong water slide decals, yung clear, dapat ang ibubuga mo, white. Tapos, reverse naman yung application. So, ayan mga tropa, no? Sana nakuha nyo yung tip. At dun sa mga nagtatanong naman na gusto magpapintura, hindi po tayo tumatanggap ng paint jobs mga tropa. Nag-share lang tayo ng mga ideas, paint tricks, kung paano gumamit ng Samurai Paint. And again, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Scooter Kid. Siyempre, maraming salamat sa Samurai Paint Philippines. Maraming salamat mga boss. So, paano mga tropa? Kita-kits na naman tayo next video. Ride safe palagi! Peace!